Oo, kasi nga dun sa serye nila may ganon eh. Gusto yung masampal ng pera, di ba? So, ayun, maraming nagcha-challenge na parang masarap gawin yun. Pero kaya lang syempre, ang mga, ang KimPauLandia, ang gusto nang sumampal lang sa kanila ay si Kim or si Paulo, di ba?
Oo.
Yun lang nire-request nila, maganda raw yung ganon.
Pe pero ikaw, handa ka ba magpasampal para sa pera?
As in literal na pera yung sasampal sa akin o yung kamay.
Oo. Hindi, pera.
Pera? Magkano muna?
Ah, siguro mga five thousand.
Ay, hindi, no. Excuse me. O, daan.
Wow. <laughs> Mapera si Dondon.
<laughs> Hindi ba? Ba't ako, ikaw ba, magpapasampal ka sa halagang five thousand?
Hindi yung sampal na literal, yung gaganon lang, parang ganon.
Hindi, hindi totoong sampal.
Ay!
Oh.
Ganon? Pero papauna ko muna si Don.
Mm-mm. <laughs> Ako hindi. Masyado maliit ang five cow.
<laughs> Magkano?
Siguro kung million.
Wow! Napakakinis na pagmumukha ni Dondon, ah.
Eh, syempre, dignidad mo na yung nakasalalay doon, di ba?
Hindi na ako. Siguro,
Sasa, mm, sasampalin ka sa harap ng maraming tao.
hindi ganito, magpapasampal lang ako sa pera kapag ka <clears throat> meron talagang nangangailangan na gusto kong tulungan at wala akong kakayahan, wala akong ganong, wala akong pera na para maitulong sa kanila.
Mm. Mm.
Gagawin ko yon para lang ako makatulong.